Pumunta ako dito sa Walmart, dito sa Macleod. Bibili ako ng pang-change oil dito sa sasakyan. Ngayon habang nag-iikot-ikot ako, meron akong nakita. Ito dati pinapanood ko lang siya sa Facebook, ngayon sa YouTube. Kilala siyang vlogger dito sa Canada. Dati galing siyang parang Northwest, parang ganun, sa territory. Hindi ko sure kung sa Northwest or ano, basta sa territory siya. Tapos ngayon nandito na siya sa Calgary. So, habang nag-iikot-ikot ako, parang nakita ko yung isa na nagtatrabaho dito, Pilipino. Sabi ko parang kilala ko to. Or namumukhaan ko. Tapos nilapitan ko, siya nga. So, ayun, na-meet ko si Chris Kusinero. Andito na pala siya sa Walmart nagtatrabaho. Ayun, medyo nakakwentuhan ng konti. Sandali lang kasi syempre hindi ko pwedeng istorbohin sa trabaho niya. Ayun, bait. In-entertain niya ako. Sipag talaga eh, no? Binidyo lang kita, pwede ba?
Sige lang, sir, no problem. Tapos i-voice over mo na lang.
Ah.
Ni Chris Kusinero sa Canada.
<laughs> Ayun.
Kaberks, magandang araw sa inyong lahat dyan. At i-follow nyo si, anong page niyo, sir? Or Walk-N-Drive, pareho ni Chris Kusinero, nagda-drive din siya.
Walk-N-Drive.
Nag-Uber, nag-DoorDash, at saka nag-skip the dishes. Suportahan nyo yung mga Pilipino na nandito sa Canada na pantay kung magtrabaho. Diba?
Yun. Thank you, Chris.
Thank you, sir. Ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks, Chris Kusinero, magandang araw.
Mga kababayan. <laughs> Okay, thank you.